Maayo na adlaw, mga kamasbate! So heto nga po yung simpleng kaganapan ng kaarawan ko kahapon. Pero bago ang simpleng selebrasyon ay naghanda muna ako ng ilang lulutuin para sa birthday ko. Hindi ko nga ine-expect na may handa ako ngayon dahil akala ko lang talaga ay matutulog lang ako maghapon. At napag-usapan na rin nga namin ni Mama na magpapansit lang kami at okay na yon. Pero ngayon ay naghihiwa na ako ng karne. Nagpaturo nga muna ako kay Mama kung gaano kalaki ang hiwa ng manok pag magtetinola. Dahil hindi ko nga alam kung nagka-amnesia lang ba ako o sadyang nalimutan ko na dahil sa matagal na yung huling nagluto kami nito. At pagkatapos ko nga maghiwa ng manok ay sunod ko namang hihiwain itong papaya. Malaking papaya nga yung hihiwain natin para sa tinola dahil para sa akin, papaya pa lang ulam na, di ba? Dahil kahit sa bawat papaya na lang nga yung natira sa tinola, talagang gaganahan ka pa. Matapos ko ang mahiwang papaya ay naghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas at ngayon ay maghihiwa-hiwa naman tayo ng hotdog para sa spaghetti. At tulad ng dati ay tinitikman ko pa rin ang hotdog na hilaw sa di ko malaman na rason. Ikaw, kumakain ka rin ba? Kung oo, ay wag na. Dahil magluluto na po tayo ngayon ng tinola, so ginisa ko na nga itong bawang, sibuyas at luya sa mantika. At nilagay ko na rin agad itong manok, tapos tamang iwas lang dahil para hindi matamaan ng mantika, opo. Pagkatapos ay nilagay ko na rin itong papaya, tubig at dahon ng sili para pampadagdag lasa. At nang luto na nga at okay na ang tinola, ay nagsalang na rin ako ng kawali para sa lulutuing spaghetti. So nagisa na nga ako ng bawang at sibuyas sa mantika at nilagay ko na rin agad ang corned beef at ang hotdog. So yun lang nga guys ang panghalo natin sa spaghetti dahil wala nga tayong budget. So pagkatapos nga nating mailagay ang sauce ay naglagay na rin tayo ng kaunting asukal para mas matamis. Tapos naglagay na rin pala tayo ng condense para mas creamy ang ating spaghetti. At ang last but not the least ay ang ketchup para mas mapula dahil kung mas mapula ay mas maganda. So nang malapot na nga ang sauce ay nilagay na rin natin ang pasta para maging ganap na siyang spaghetti na paborito ng mga baby. At ilang minuto lang ay luto na ang ating spaghetti na super yummy. Ayun. At saka meron rin pala tayo ditong pansit bihon, biko at ang ating nilutong tinola. At ang isa pa nga sa hindi ko inaasahan ay itong super cute na cake na gawa ng pinsan ko. Hindi ko talaga inaasahan dahil ang akala ko lang talagang handa ay pansit pero mas marami pa pala. Umuwi kasi ang auntie ko galing sa trabaho tapos nalaman niya na birthday ko kaya siya na lang yung naghanda dahil wala nga akong handa. Kaya sobrang saya ko ngayon dahil kahit papano ay meron kaming pagsasalu-saluhan. At bago nga magsimula ang kainan ay may kunting kulitan munang magaganap. Biniro ko nga si mama na siya yung mag-ihip ng candle ng cake at ganito ang itsura. At para magsikainan na dahil yun naman talaga ang hinihintay ng lahat ay magbablow na tayo ng candle ng super cute na cake. At dahil si auntie nga ang sponsor ng handa ko, kaya siya yung hahawak ng cake. Patawa nga itong kandila, hindi ko pa nga naiihipan, namatay na. So pag-ihip ko nga guys ay nagreklamo sila, hindi pa raw ako nakakapag-wish kaya ulit. Oo nga pala, kailangan pang mag-wish habang kumakanta sila ng happy birthday, happy birthday, kaya Go! Ayan, kumakanta na sila dyan kaya magwi-wish na tayo. Ang wish ko lang naman ay palaging maging maganda ay este, palaging maging maganda ang aming katawan, buo ang pamilya at makasurvive sa araw-araw na buhay at maging masaya tayong lahat. At dahil tapos na nga ang blow the candle ay kainan na. Kami-kami lang ang pamilya ang nandito na magse-celebrate ng birthday ko dahil hindi na nga ako nakapag-invite dahil hindi ko nga alam na may kaunti pala akong handa. Akala ko lang talaga ay pansit kaya hindi na ako nakapag-invite. Kaya sa mga friends ko dyan, babawi na lang ako sa inyo sa susunod kong birthday. Maglilitsyon tayo. Char. So yun guys, mga kamasbate, sobrang nag-enjoy talaga ako ngayong birthday ko. Halos hindi ko to inaasahan pero nangyari. Yun lang, thanks for watching and don't forget to like, share, and follow my Facebook page. Bye!